Uncle Archie.
Matod nila, Alam sila apan mga buang-buang diay.
Kol.
O, di ba? Laliman kay igsoon, mga buang-buang day koneksyon. Mingon si Apostol Pablo sa mga tao nga
Uy. Pangyo sa Adto ta dito.
Oh, buang-buang day igsoon dili ari na ko diri sa kadyot, moduol na ko to, brother.
Di way gamiton sila to.
So, ang nahitabo, igsoon, di wala.
Silang butlay ba, silang butlay gamiton nila.
Lagi lagi pero lagi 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 kay igsoon ang gina. So ang nahitabo, igsoon, kini ko ng mga tao nga Romano kuno, Matod ni Apostol Pablo, nagpakuriingnon nga mga maalam.
Oh.
Pero mga buang-buang. Amo ni gingon sa 22, no? Matod nila, maalam sila apan mga buang-buang diay. Nganong buang-buang man ang mga Romano, igsoon? Ha? Ngano man? 23. Imbis himayaon nila ang Dios nga mo'y nagbuhat sa langit o sa yuta, mao na gihimaya nila ang mga binuhat sa kamot sa tawo. Tanawa!
Giun sa paghimaya, Che.
Ang reporto, igsoon, nga Maria mao na naghimaya. Maghimaya ka Maria, inahan ka sa Dios.
Uy, biblical ba?
Ang Dios mao'y himayaon.
Naman sa Biblia?
Ang Dios mao'y daygon.
Wala ka ba?
Si Maria.
Hell.
Dili manlalaban si Maria, igsoon.
Ang anghel mo'y naghimaya.
Dako kay kanang tinunto. Dako kay kanang binuang, igsoon. No, unya.
San Lucas 1:28.
Mga buang-buang kay kuno, igsoon. Kay imbes himayaon nila ang Dios nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta.
Che. Ang anghel mo'y naghimaya ni Mama Mary, Che.
Mao na naghimaya nila ang mga binuhat sa kamot sa tawo. Unsay nahitabo? Apan gipasagdan na lang sila sa Dios diya sa malaway nga gitinguha sa ilang kaugalingon. 25 kay ang kamatuoran mahitungod sa Dios.
Pamatudan ako, pamatudan ako. Ang anghel mo'y gahimaya ni Birhen Maria.
ilang gipulihan og bakak ang kamatuoran o mo ilang gisimba o gilagaran ang mga binuhat sa kamot sa tawo nga unta ang magbubuhat nga mounta.
Pangutana, pangutana.
Hangtod sa kanturan.
Che.
Amen, igsoon.
Pangutana, Che.
So ang daygon, igsoon, katong magbubuhat sa langit o sa yuta.
Che, pangutana.
Ha?
Pangutana.
Ay, isuwat inyo mga pangutana.
Ade, ba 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 ba.
Ade, magwalay sa kauna. Kay ngano man, igsoon? Unsay nahitabo, igsoon, sa dihang?
Ay, katros.
Gipulihan sila o kanang naghimaya ang mga tao sa mga ribulto nga gitawag og santos.
Pamatudan ako.
Nagahimong bayot og tumboy.
Kinsa man?
Sa 26, igsoon. Nagingon, og ang ilang mga babaye wala na migamit sa naandan sa pagkagibabaye og nakig-unay sa pakighilawas sa isig ka babaye. Laliban ka na, igsoon, natunglo sa Ginoo. 27, igsoon, og ang ilang mga lalaki nakig-unay sa pakighilawas sa isig ka lalaki. Mo na nahitabo, igsoon, sa mga pari karon. Gitagaan nilang panalangin o blessing, igsoon, ang tumboy tubaye, igsoon, laki to laki, igsoon, nga bayot.
Ngilad kayo, igsoon. Mao kini ang pinakangilad nga gibuhat sa mga tao, igsoon. Pinakasalbahis, walay puangon, mga kaigsuonan, kay naman, mayo panghayop. Mayo panghayop, igsoon, kay kabalo pa mo ila kung baye na siya o laki na siya. Pero ang tao, igsoon, tungod kay nagluhod siya sa batong kahoy, sumala sa Biblia, nangahimo silang wala na'y ulaw.
1:28 sa
Kaya nga naman, igsoon, modipensa sa bakak og limbong nga mga pagtulunan diha sa mga pare.
Pangutana.
Di ba? So, unsa may inyong pangutana? Sige, unsa may pangutana? Ay, lang pagkuhan si Mike, are kay. Ano sa may pangutana?
Ade mag-mic tay.
Ah, dili.
Ah, mag-mic tay. Mag-mic ta, che.
Ano kay? Nagay may personal ba rin? Ay lang siya. Sumala ito, ang mahitabo, igsoon. Sakitan ang mga tao, igsoon, nga nagsimba sa mga rebulto. Kaya nga sakitan mga igsoon. Tungod kay
Are che, kay gihimaya makas Maria, che. Are che.
wala nila ang kamaturan.
Che.
Sa buong ni karon, igsoon, ang nahitabo. Ha? Mao ni mga tawhana, igsoon, nga nagdipinsa sa bakak og limbong sa mga pare. Wala maulaw, igsoon. Magdalag Biblia, igsoon, pero ang ikaduhang sugo ilang gilangkat diya sa ilang simbahan. Dili na mabasa. Ha? Ayaw pagbuhat og larawan o Diyos Diyos ni bisan unsang dagway sa larawan sa tawo. Dinhi sa yuta, ilalom sa tubig, ibabaw sa langit, ayaw pagyukbo ni bisan unsa nga Diyos Diyos, kay ako ang Ginoo ninyo Diyos, Diyos nga bubuan. Unsay gibuhat ani mga tawhana? Nagalok-halok, nagyukbo-yukbo, wa maulaw. Wa maulaw sa atong Kristo Kristo nga nagpakamatay sa cross, igsoon. Ha? Unsa may pangutana? Okay, mangutana sila.
Oh, may microphone Microphone ba?
Pangutana. Kaya lang dito.
Ah!
Ako mang i-repeat ang pangutana.
Ala, ala, ala.
Ah, nila yan lang kay Van Man, igsoon.
Sharing ko, sharing.
Ako kinigsoon.
Sharing ba, sharing?
Mga katawhan nga bulanon, pagmata na mo. Ayaw mo pailan na ng dakong simbahan nga bakako ng limbungan.
Are sharing ba, sharing, sharing.
Sumala sa Biblia, igsoon.
Are sharing ba, sharing.
Imanin, igsoon.
Sharing na, che, dali che. Di ba ka?
Ampo kag rebulto, igsoon. Sumala sa nasulat sa giparehag 28.
Sharing ba? Sharing. Sharing.
Unsa lagi inyong pangutana?
Sharing ba, sharing. Eh, microphone, microphone ba, microphone.
So, dili ay sulti lang ani.
Di, microphone ako ta gamay, che. Migo mo ta. Di, ano di maguga. Migo mo ta.
Ayaw lagi ka malubat na.
Ah! Dali, che. Ah, ingon ka, che, ingon ka, che. Nga gihimaya namong Katoliko si Birhen Maria.
Oh.
Pangutana. Uyon ba ka nga sa San Lucas 1:28 nga ang unang gahimaya ni Birhen Maria ang anghel? Yes or no?
Wa may problema na.
Ah!
Atong time, igsoon, buhi mas Maria. Buhi si Maria, patay na mas Maria.
Ang Ang kamat.
Oh.
Ah, sige.
Patay na si Maria. Kasi Lucas ko na naghimaya. Pero karon, igsoon, ang ilang Maria, ribulto.
Sunod, sunod, che, sunod, che.
Ribulto ang ilang Maria.
Sunod, che.
Way kinabuhi na, brother. Ah, mas mayo pang hayop, igsoon.
Ay, ay, ay.
Kayo naman, muila pa og laki og bayi.
Sunod pangutana.
So mo rin, oh, sunod pangutana sa.
Di ayo lang lagi kay kuan man.
Ay, kansi mo tayo mo, che.
Buhi si Maria tong time. Ah, buhi si Maria.
Sunod pangutana.
Oh, unsa man?
Ang maong tao bang mamatay, mamawala na ba sa dayon? Yes or no?
Mawala.
Ha, mawala?
Mawala na.
Okay.
Mawala na siya, igsoon.
Ah, sige, sige.
Mawala naman siya lawas. Patay naman siya.
Kay mawala man siya, kay mawala man.
Siya, igsoon.
Kay mawala man.
Ah.
Sa dihang si Moises nawala, nahanaw ba si Moises? Yes or no?
Ah, igsoon, hasta ang yawa gali no nga na. Og ang anghel, igsoon. Wala sila masayod kung hain si Moises, igsoon.
Sa 17. Paminaw. Sunod pangutana, che.
Igsoon nga.
Sunod pangutana.
Ah, si Moises. Oh, kinahanglan Si Moises.
Ay, dali, dali. Ay, sunod pangutana. Sa San Mateo.
Si Moises, igsoon.
Sa San Mateo 17:3.
So, igsoon nga.
Dali sa ba? Hoy.
Dako kayo diferensya. Okay,
Sa San Mateo 17:3, 1 2 3. Nakita man sa mga tinun-an si Moises kauban ni Jesus. Ingon ka nahanaw, wa man lagi mahanaw karon. Kinsa man ang bakakon?
Ay, igsoon, sa espirituhanon man to, igsoon, nga nakita diha sa panahon.
Ikaw?
Ah, kay gipakita to, igsoon, nga dunay ikaduhang kinabuhi. Giside of example, igsoon. Kamong mga safety, nga Catholic big defender, no, nga nagdepensa sa mga limbong o pakak sa mga pare, timanin ninyo.
Sunod, Dali.
Ikatuban ninyo sa langit, igsoon. Kung dili mo mabag-o, pasidaan ninyo, impirno kini, igsoon.
Ay, dali, dali.
Mahimong katawa pa karon ang inyong giangkon karon. Mahimong pagbugal-bugal pa, igsoon.
Ay, uy, wala bugal-bugal, gama-gama po ka.
Apan, ikatubang, igsoon, kalayo sa impirno.
Sunod, Sunod, Bangutan na po.
Tanan nga nagluhod, Rebulto. Pareha ni brother, igsoon, ha, nasuko. Kaya nga naman, luhod po nagribulto.
Dali sa Dali ba?
Masuko jud kay igsoon, kaya naman.
Paminaw ba? Paminaw ba?
Wala man ka sa maturan. Wala, driver, oh, ha, ha. Oh, wala, wala, wala. Usa ni siya, igsoon, sa nagluhod og rebulto.
Se, Ari na ko ba?
Nasuko man ni siya, igsoon.
Oy, dali ako ba?
Ah, wala man ko sa simbahan. Wala dali maulaw na inyong simbahan nga sige pamakak sa mga tao.
Dali sa dali sa. Dali sa, dali sa ba?
Ha?
Dali sa ba?
Oh, asa man na inyo? Dala kang Biblia.
Dali ba?
Basa Exodo. Exodo 20 kadang sugo.
Di ba ka umilaw?
Ilangkat ninyo sa ikadang sugo.
Karon se, ingon ka nga mahanaw.
Ah.
Ay ba, baka kon maka che.
Asa man? Wa ko na makakigsoon.
Ingon ka mahanaw.
Ah.
Wa man lagi mahanaw si Moises.
Ay, igsoon. Kato sa igsoon, gipakita to siya. Ah, sa Ginoo.
Sa ato pa.
Adunay kaduhang kinabuhi. Mo na ang mga safety.
Sa ato pa, che.
Pilosopo, igsoon.
Ang kamatayon niya.
Kano, igsoon? Ila lang to ison. Oh, ila lang to ison, igsoon. Ang pulong sa Ginoo.
Kasabot ba kamatayon? Yes or no?
Di ba na igsoon? Si Kristo, igsoon, dili siya bato, dili siya kahoy. Wa mo maluoy sa ato mga kaigsunan nga gipangwarta diya sa purgatorio.
Ha? Wa pa mo maulaw?
Che, ari tayo.
Unsay pagtuo ninyo sa kamatayon ni Kristo? Unsay pagtuo ninyo, igsoon, sa kaluwasan? Dahil bayad. Laliman kay igsoon.
Ang imong halad.
Laliman ka na.
Simbahan.
Magpaampo dito sa mga patay.
Nangayo maghalad.
Igsoon.
Nangayo maghalad.
Ang bayad sa sala, mao ang kamatayon.
Asa mabasa, Pastor? Mudawat halad.
Nga gasa sa Dios, mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga naa sa atong Ginoong Kristo.
Asa mabasa? Pangutana.
Wa mo maulaw. Wa mo maulaw sa igsoon sa mga tao.
Pangutana, Che.
Ano man, binibinsa mo sa mga pare, igsoon.
Pangutana, Che. Asa mabasa?
Sumao ni siya na ingon, igsoon.
Asa Eh, asa mabasa?
Asa mabasa?
Ara jabe.
Di ay lay lay lay.
Eh? Asa ma Des gamay ra ba, gamay ra.
Di ay lay lay. Asa mabasa? Asa mabasa?
Asa mabasa sa Biblia?
Sa Biblia?
Nga ang evangelist nga si Archie.
Nga evangelist nga si Archie.
Mao'y mo dawat sa halad.
Hoy, mo dawat sa. Ama ko nagdawat og halad.
Ah!
Ama ko nagdawat og halad, igsoon. Ha? Gidawat ako ning pulong sa walay bayad o gihatag nako ni sa mga tao nga walay bayad.
Sa inyong simbahan.
Giabot kini na, igsoon.
Sa inyong simbahan.
Aron sa pagwali sa Ginoo gikan sa Panglao.
Sa inyong simbahan.
Oh, sa among simbahan.
Oh.
Oh, wa ko may simbahan.
Wa kay simbahan?
Nami simbahan pero kami ang simbahan sa Dios.
Ah!
Dili pili, igsoon.
Mayor ka, may simbahan.
Ah, okay. Okay, sa simbahan nga naman.
Saan pa Sunod pangutana.
Oh, nagdawat ba mi og halad?
Oo.
Nagdawat si Kristo Jesus sa halad, mga kaigsuonan, sa mga tao, igsoon.
Si Si Kristo Jesus.
Wala sa kuha.
Ah, si Kristo Jesus.
Nga naman, gihatag sa mga tao dito sa kang Ginoong Kristo sa iyang ministry, igsoon.
Ah. Kinsa nagkupot? Kinsa nagkupot?
Oh, kinsa nagkupot?
Oh.
Ang Soldiers of Jesus Christ.
Ay, ikaw may founder.
Apan, kapuputon, kini dili ka nang ilan sa mga tao.
Ikaw founder.
Kaliman ka, igsoon.
Ikaw,
Kumamatay ang tao. Usa ka tuig, duha ka tuig, tulo ka tuig. Ah, pamisan og tag 300, 1,000 go espesyal.
Ah, sige. Next question.
Oh, unsa sunod po tara?
Kanusa na tukod ang imong Soldiers of Jesus Christ?
Uy, sabihan ni si Kristo. Ha? Mga kaigsuonan, nasa Biblia. Kano, wata nagbatay, igsoon, og kanus-an na tukod. Kay ngano man, igsoon, wala magtukod si Kristo og relihiyon.
Tulo, ka tuig.
Mga kaigsuonan, wala magtukod si Kristo og relihiyon.
Ay. Ay.
Unsay gamiton ng mga tawhana? Mateo 16:18. Asa may Romano Katoliko niya na?
Che.
Ha? Ganong Romano Katoliko man ka?
Dali, ara mga victim, che.
Romano Katoliko, igsoon. Nagluod og rebulto. Mga pagano, igsoon. Wala na maulaw.
Che.
Ah, laliman kay igsoon. Wala na maulaw sila. Mga kaigsunan, sa sultian mo sa tinuod. Kay nga naman, igsoon. Laliman kay igsoon. Ang pagkakog limpo sa mga pare, gidipinsahan na ni mga tawhana.
<laughs> Pagbidyo, che.
Ha? Ingon ba si Kristo? Dami rebulto si Maria. Butangig ang Garcia. Suot ko na mo diha ng Adoration Chapel yun diha.
Oh.
Di ba? Dahil mga rebulto, igsoon. Ay, sige, may pota na lang, brother.